Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa para po ngayong September twenty-two, twenty twenty-four. At ayan, sa mga, sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers natin, at sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada dito sa sumada natin ngayong September twenty-two. Sa September po tayo, yan, nine tayo dito. twenty-two sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Yan, simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. zero plus nine is nine, two plus two is four, at two plus four is six. Ganun din po sa bandang gitna. Ayan, nine plus four is thirteen. At four plus six is ten. Dito rin po sa bandang baba. thirteen plus ten is twenty-three. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-three. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. nine plus four plus six is nineteen. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong nineteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. twenty-three nineteen or nineteen twenty-three. Ayan, pwedeng pwede na yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, twenty-three and nineteen, ayan, simplify din po natin yan bago natin isumada. Dito po tayo sa nineteen, ayan, one plus nine is ten. two digits po yung ten, kaya sisimplify din po natin ito, kaya magiging one plus zero is one. At dito naman sa twenty-three, two plus three is five. At yan po yung isusumada natin, one at five. Unahin po natin isumada ang one, kukunin mo natin yung ten. Sumada G is one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin po yung twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. At thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. Ayan mga idol. At dito naman po sa five, kukunin mo natin yung twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. Pwede rin po yung fourteen, sumada fourteen, one plus four is five, at thirty-two, sumada thirty-two. three plus two is five. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede po natin pagpilihan para po ngayong September twenty-two. Ayan, rumble lang po natin yung mga numerong yan. Meron tayo ditong one, G's, nineteen, twenty-eight, thirty-seven, five, twenty-three, catorce at thirty-two. Ayan, rumble pa rin po natin yan, mga numerong naka-circle dito at pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dyan ng ten, ten and thirty-two, Ayan. Then thirty-seven at fourteen. thirty-seven, fourteen, then nineteen and five. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada ngayon pong September twenty-two. Meron tayong ten thirty-two, thirty-seven, fourteen at nineteen five. Ayan, sa mga sample na yan, pwedeng pwede nyo rin pumatayan itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito kung nagustuhan niyo po sila. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan. Pwede rin po tayo makakuha o magdagdag sa mga naka-encircle nating mga numero dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong September twenty-two, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.